May panawagan ho kayo sa mga kapwa nyo kongresista na i-take itong challenge natin na kung sila ba ay contractor o hindi ng gobyerno. Senator, go ahead po. Ay, Congressman.
Alam niyo, marami tayong kailangan gawin ng reforma, lalong-lalo na sa electoral laws natin. Dahil talagang sabihin natin, ako mismo sa aking karanasan sa pagtakbo noong 2019 at 2022, masasabi ko talaga na yung mga progresibong kandidato ay dehadong-dehado na mananalo sa isang national elections. Dahil ang nangyayari ay pag marami kayong pera ay mas malaki ang tsansa na ikaw ay mahahalal. At sana hindi ganon ang mga eleksyon natin dahil ang hinahanap at kailangan na kailangan ng Pilipinas ngayon ay yung mga lingkod bayan na talagang maglilingkod at hindi yung nag-expect na sila'y paglilingkuran. Ang kailangan natin ngayon ay mga leader na talagang diretsong-diretso, walang ginagawang masama, walang anomalya, walang katiwalian, at talagang ang gusto lang nila ay maiangat ang buhay at maayos ang kapakanan ng ordinaryong Pilipino. Ako po, yan ang pinanggagalingan ko at yan din ang gusto kong mangyari sa aking paglilingkod sa Pilipinas.
Maraming salamat po, Congressman, sa mga impormasyon na ibinahagi ho ninyo at sa naging paglilinaw na rin ho ninyo kung kayo ba ay contractor o hindi ng ating pamahalaan. Maraming salamat ho sa oras na ito, Congressman.
Thank you po. My pleasure.
Mga kabombo at kasanison, nakapanayam natin walang iba ang Akbayan Party List Representative, si Congressman Chel Diokno.